Videos for today. Yan, papalinis po natin tong bigas. Yan, ito po ang bigas namin na galing sa bukid. Ah, yan, all good. Uh, hi. Hi. Mm, hi. <laughs> Hmm. Papalinis natin yung bigas. Nanyang na. Daming karaso, oh. Ayun, oh. Ah, daming karaso. Yun. Pal, magkano? Magulog muna ang barya, no? Una, lalagay muna natin dito bago natin start dahil ako mahirapan. Yeah.
Hmm.
Okay lang yan.
Wala, paano yan? Butas.
Why? Na, paubos na. Ayan, oh. Ang galing, eh. Tapos kapag nalinis niya na, dito na yung sako natin. At ito yung bigas. Ah, puti. <laughs> All good. Niya. Ayan na, patapos na, mahal. Marami pa yan, marami pa yan. Patapos na. Oh, awa mo.
Ano ya? Ah, maubos na. Ah. Ah, ay! Yeah. Yay! <laughs> Oh, bigas na siya, Tanya, oh. Oh, pakita mo, malo, puti na, oh. Ah. Ah. Ay, tulog na si Ate Aiko. Ayan, tapos na kami ng mga kasaltik. Yung, yung inaasahan namin thirty kilos eh, naging twenty kilos eh. Kapag may balat pa pala yung bigas, mabigat. Marami pa tingnan. <laughs> Ano, ang ganda ng view. Magsusunod, mag-aerial shot na tayo, no, mga kasaltik. Para kita natin yung taas. Pagdating ng in-order nating ano, D J I drone kay Mami.
Na, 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 na.
Ayun, no. Hmm, ganda. Ah.
Meron mo dito sa kanya man.
Ano kinakain niya niya? Cheese? Kanya. Kanya. Kabuta. Ha? <laughs> Kabuta. Ha? Mal. Ay, Tanya, kabuta. <laughs> Ay, Tanya, balik mo na yan. Bumibili daw siya panty niya eh. Ay, ay, nilagay dito. <laughs> Ang dami oh. <laughs> Laki nito. <laughs> Balik mo na dyan. <laughs> L L T eh. Ang dami dito mga palabunutan, no? Halos karamihan mga laruan ng bata. <laughs> Tapos mga bike. Ayun, no. Wow, ito yung mga gawa ng mga estudyante, oh. Nagkakaroon ng power. No, ikaw, no? No, ikaw, no? Ayan. All good. Si Tanya, ayun na. Gusto niya sa palaruan. Tanya. <laughs> Ang dami na naman laruan, Aiko, oh. Ay, naku po, nagkalat na naman ang laruan. Ah. Tanya. Ay, Tanya, nandiyan ka lang pala. Hinahanap ka namin. Halika na, halika na, halika na. <laughs> Takbo! <laughs> Takbo! Hashiro, Hashiro, ayoko. Oy, de, Tanya. Hashiro, Hashiro, ayoko. Oy, de, de, Hashiro. Ay, de.
Nasa bayan na tayo ng mga kasaltik. Magluluto tayo ng sinigang na hipon. Iyon, no? Nalinis ko na yan. All good. Let's go. Yun, no? Pakukuluin ko muna itong ano, luya, kamatis, tsaka sibuyas. At lalagay ko na rin to. Huli ko na ilalagay itong gulay natin. At syempre itong hipon, no? Para hindi siya manigas. Para all good. <laughs> Ano yan? Pulutan?
Ano yung alak?
<laughs> Ayun, kumukulo na. At pwede na natin lagay ang hipon. Ayun, no? Ayun, all good. Pakulo lang natin ng konti. Timplados na yan, mga kasaltik. Ayun. Sin- sinigang na hipon na tayo. Ayun. Takpan lang natin. Ayan. Anya! Hindi niya abot, mahal yun. Nahirapan. <laughs> Ano kaya? Aiko rin, ayun. Eat na. Sinigang Aiko, no? Aiko, no? Aiko. Hmm, yun, no? <laughs>